So, ayan mga sis, ang paligid ng aking pinagbabaikan. Ito ang maganda sa Netherlands mga sis, kasi napaka-safe magbike. Good morning mga seswang! Ayan! Welcome back again to another vlog mga sis. Kasi naman, papasok na ako ngayon sa work. Pero syempre, magkakape muna ako. Ayan yung aking pinapakulong tubig. Kasi naman mga sis, gusto kong magkape at mag-breakfast muna ako. So, syempre, ang pagkain ko ay ang avocado mga sis. So, naka-uniform na ako. Ayan, naka-long sleeve. At naisipan ko lang mag-vlog ngayon. Parang feel ko lang ulit mag-vlog. <laughs> Ayan mga sis, so mag-vlog tayo ngayon sa pagpunta sa trabaho. Ay papakita ko sa inyo mga sis kung gaano kalayo yung aking work. At papasok lang ako ngayon mga sis gamit ang ating mahiwagang bisikleta. Ayan. So, ganyan mga sis sa Netherlands. Nagbabike-bike lang kami dito para pumunta sa trabaho, pumunta sa kung saan-saan. Kasi naman mga sis, mahal ang pamasahe. So, kailangan marunong ka magbike pag nasa Netherlands ka. So, ayan mga sis, magkape muna ako. So, ayan nga mga sis, di ba ang aking kape ay talaga namang Pinoy na Pinoy, Kopiko Blanca, ayan. Kasi ito yung gusto kong kape mga sis. Since marami naman akong tinda, eh di kapehin ko na yung iba. <laughs> Char. Ayan, o di ba? Kompleto na naman ang araw ko kasi nagkakape na ako. Char. So actually mga sis, hindi ako nagkakape. Dahil nga nagkakaroon ako ng palpitation. Pero pag kasi maraming milk, yun, bongga siya. Napansin ko hindi ako nagkakapalpitation. So ayan ang ating pakape mga sis. So ayan mga sis ang ating pa-breakfast. Meron tayong avocado dito. Alam niyo mga sis, maganda ang avocado sa umaga. Pag ito yung kinain mo lang, nagkakaroon ka talaga ng bonggang energy. At saka basta ewan ko, nakakawala ng stress at saka maganda sa mood. Ayan. So mag-avocado na kayo. <laughs> Charing. So ayan mga sis, kain na tayo. Magkape muna tayo mga sis at syempre mag-breakfast before pumasok ng umaga. Diba? So may trabaho nga ako mga sis. 6 months na rin siguro ako sa work ko na to. Parang part-time lang kasi siya mga sis. Ang trabaho ko ay 5 hours per day. Ayan, para naman may time ako sa ating tindahan tsaka sa mga kanegosyohan. At maganda ngayon takbo ng ating business mga sis na sabon. Maraming umu-order, maraming mga resellers na bumibili. So, focus ako sa kung saan yung mas may kita, di ba? Para at least may side income pa din tayo dun sa work natin. So, ayan.
Ang work ko mga sis ay sa isang company. Maganda yung company, Dutch company siya. At doon kami sa company restaurant mga sis. So gumagawa kami ng mga meals ng mga tao. And kapag break time na nila, andun naman ako nagkakaha. Ganon sa may kahera. Pero ang work namin mga sis all around, ayan yung aking part-time job. Habang nag-aaral ako ngayon ng accounting and finance, di ba? Sa mga upcoming vlog mga sis, i-share ko sa inyo kung paano ako nag-aral dito sa Netherlands, paano ako nag-enroll, at paano ako kumuha ng course na yan. So kumukuha ako ng accounting and finance mga sis kasi ang goal ko na makapag-apply dun sa work ko ngayon. Kumbaga parang stepping stone ko lang yung in-applyan kong part-time job sa company restaurant. Kasi maganda yung company, pwede na ako mag-apply ng ibang work later on. Ganun kasi ako mga sis, pagka nag-apply ako ng work, stepping stone muna ako, tapos later on, nag-open ng mga opportunity. Sa tagal ko nag-abroad, puro ganun yung ginagawa ko mga sis. At eto nga, di ba? Andito tayo sa Netherlands. So, ayan mga sis ang aking outfit for today's video. <laughs> Ayan, di ba? So, kailangan natin magsuot ng ganito kasi naman napakalamig sa labas. Ito kasi may ear protection tayo sa lamig kasi ang tindi ng lamig mga sis. So, pag nagbike tayo, mas malamig pa siya. So, ayan ang ating outfit for today's video. So, ayan mga sis, tara baba na ako at magbike na tayo. So, ayan mga sis, nasa labas na ako. Ang tara, ang lamig. So, ayan mga sis, nagbabike na tayo papuntang work. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi naman ang hirap mag-video mga sis dahil nga tatlo yung stoplight. So, hindi komportable sa bike. So, eto na, wala nang stoplight at magbabike na tayo.
So itong binabike ko mga sis ay may parang isang oras, 50 minutes ako magbabike. 'Di ba? Pero okay naman kasi ang aking bike ay electric bike. Ayan. Ang bongga, 'di ba? So, ayan mga sis, ang paligid ng aking pinagbabaikan. Ito ang maganda sa Netherlands mga sis, kasi napaka-safe magbike. Dahil nga, alam nyo na, may sariling fietspad or bicycle pad yung kalsada ng Netherlands. Ayan, hindi ka magbabike kasama ng mga sasakyan. O, di ba? Tapos ayan yung paligid na binabike natin mga sis, ganyan siya. Para sa mga farm. Ayan. Ito mga sis ay lugar ng mga farm. Di ba? Ayan o. So, ganyan yung aking binabike mga sis. Sa spring naman o sa summer, napakaganda dito kasi ang green. Ayan. So ngayon ay autumn na, pa winter na next month. So ayan mga sis, nung una ko sa Netherlands, hindi ako ganun marunong magbike. Sa Pilipinas pa lang, hindi ako ganun marunong magbike. Pero marunong akong mag-control ng bike, yung mag-balance ng bike, ganun. So dito, nakita ko na napakahalaga magbike mga sis. Kaya naman, bumili ako ng bike at nagbike talaga ako ng bonggang-bongga. Kahit takot pa ako nung una magbike. Pero masanay ka din mga sis, after siguro kahit yung 1 month ka na straight nagbike, masasanay ka din. So ngayon nga, parang nakikipagkarerahan na ako minsan <laughs> sa kalsada, di ba? Ayan. So ang bike ko mga sis ay 25 km per hour ang takbo niya maximum. So mabilis naman siya. Hindi na ako ganun nagpipidal ng bonggang-bongga. Kahit maano yan, mahangin, ganyan, bongga ang e-bike. I-charge mo lang siya, ganyan. So, nagko-consume ako ng 25% ng battery papunta. So, normally mga sis, napakadilim talaga dito. Buti ang pasok ko ngayon ay late, 7:30 ako magbabike. So, ang pasok ko ay 8:30. Normally mga sis, pagka ganong oras, eh, maliwanag na siya ngayong winter. Pero pagka 7 o'clock, 6 o'clock ganon, ang dilim. Tapos wala pang ano dito, wala pa siyang gaanong street light, lalo na sa loob ng forest mga sis. Diyos ko, Lord! Napakadilim. Pero okay naman, hindi naman siya nakakatakot. Madilim nga lang.
So, inagahan ko ng pasok mga ses ng pagbabike. So, 7:10 pa lang nagbike na ako para makapag-vlog ako ng bongga. Ayan. Diba? So, ganito ang buhay namin sa Netherlands mga sis. Magbabike sa umaga, papunta ng trabaho. Kasi mga sis, ang sasakyan, pagka ano, bus, ganyan. Mahal ang bus. Tapos, ang tagal mag-antay mga sis. Isang oras pa before ako makakapagsakay. Tapos, ang ano, biyahe is nasa 20 minutes. So, sabi ko, matagal, magbike na ako. So, normally naman mga sis, magbike talaga ako. Pagka ako'y pumapasok ng work, bike talaga ako mga sis since nasa Netherlands ako. So, ayan. Makakatipid tayo pagka nagbike tayo mga sis. So, kailangan pag lumipat ka sa Netherlands, marunong kang magbike mga sis. Hindi pwedeng hindi ka marunong magbike. Kasi itong bike kahit saan, pwede kang pumunta. At kapag ka may sasakyan ka naman, kailangan mong kumuha ng driver's license. So, yun yung gusto kong kunin mga sis. Na-stop lang ako sa pag-aaral ng pag-drive lesson. Ayan. Pero gusto ko talagang ituloy kasi nga kailangan ko sa mga businesses natin mga seswang, di ba? So, ayan siya. Ito yung farm na sabi ko sa inyo. Bongga niya, di ba? So, ayan na yung forest na ating papasukan mga seswang. So, ito yung sinasabi ko sa inyong forest mga sis na tawag dito. Napakadilim. Ayan. So, marami siyang puno-puno. So, feeling ko forest siya. <laughs> Charing. O, diba? Ganyan siya, oh. Walang street light dito mga sis. Ayan. So, ayan. Mag-vlog-vlog na ulit tayo mga sis. Kasi naman, pagka may time lang ako mag-vlog, mag-vlog ako mga sis. Kasi ang dami ko ng ganap. Meron akong trabaho, meron pa akong tindahan, may sabon. Nag-aaral pa ako. Diyos ko, Lord, mga seswang, hindi na kaya ng powers ko. <laughs> Diba? Pero nakakatuwa lang talaga ang winter. Parang ang cool ng vibes ng winter ng Europe. O, di ba mga sesh? Di ganyan. So, ito yung ano, mga binibisikleta ko araw-araw.
So, ayun mga sis, kakatawid ko lang sa tawag dito. Kakatawid ko lang sa traffic light, doon sa main road talaga, ang daming sasakyan. So, dito ulit ako sa may safe area. Ang nakakabwisit ng mga sis pag ganito, yung mga estudyante na nagbabike ng isang line lang. Yung kumbaga parang tatlo, apat silang magkakaibigan, nakabike lang sabay-sabay. Walang masingitan, ako hindi talaga ako gumagawi. Kasi mga sis, ang daming estudyante pag ganitong panahon. Ayan. Nagbabike din sila papuntang school nila. Oh, ayan mga sis, di ba? Ang dami nila. <laughs> Ayan. So, ang ganda ng paligid mga sis pag ganitong nagbabike ka, nakaka-relax, ganyan. Tapos, syempre, itong pagbabike araw-araw ay exercise na din. Pero magaan naman tong bike ko kasi naka-e-bike ako mga sesh, o, diba? So, ayan mga sis, andito na ako sa ating trabaho at papasok na ako mga sis. So, ayan yung kanilang bike room dito sa aming work, di ba? Ang daming bike. So, ito yung aming mga work mga sis. Ayan siya. So, ayan ang parking area ng aming trabaho mga sis, di ba? Ang buong ganyan. Ito ang paligid ng work.